Okay, musta te? Magkano sa mga relo nyo ngayon? <laughs> Mapanalong relo. Ito ba yung mga 100 pa rin dito? Ito yung mga 100, ano? Yan. 100, 100. Dito 100 din. Ano yung tinutubog? Ay, ito, yun, di ba? Yung mga tinutubog, di ba? Yung G-Shock. Ito yun. Saan ano dyan? Ito yung mga tinutubog, guys, oh. Ito yung ano, dilag natin nakaraan, oh. Yan. Nandito. Yung mga tinutubog na kahit ilang oras yan, hindi yan pinapasukan ng tubig. Yan, oh. Ito natin, oh. Hawakan natin, guys, ha. Yan. Ayan, oh. Kahit tinutubog yan, hindi yan na, ano, guys, napapasukan ng tubig. G-Shock to, guys, oh. Magkano nga to, te? 150. Yan. 150, guys, oh. Yan, ito, pag ito, bibili kayo, nandito yan, oh. Ito yung mga available, 150 pesos. Yan, guys, ha. Pasadahan natin ito mga latag dito ni Kuya Joseph, guys. Yan.
Tuloy ko na, sabihin, napanood sa vlog mo, ha, may bawas ha.
Sa Carmen Planas. Pag napanood, may bawas yan, ha. Yan. Ito yung mga Star Wars Star Balls na 400. Yan. Ito naman, yan, relo ba yan?
Oo, oh, ano yan, pa-display.
Pang display.
One piece yan.
One piece.
Commander yan, oh.
Yan. Magkano naman yan?
Wala yung ano niya, seconds, di ba?
Oh.
150.
150. Ito, magkano ulit ito? 300. Yan, 300. May mga bawas yan, guys, ha. Pag, yun naman, oh. Tingnan natin na maigi. Para pagpunta nyo rito, andito ba yan? Nakakarton pa yan. Ayan, magandang araw kabayan. Nandito tayo ngayon sa may Recto Avenue sa may Divisoria, Maynila. So guys, pasadaan natin to ngayon yung Buraotan. So, ayan, at makita natin na pagpunta natin dito guys, yung ano, nabutan natin na nagpa-flashing dito kanina. So naglilinis, so maaga tayo dumating at swerte natin. Nakita natin yung paglilinis dito sa kaba ng Recto Avenue sa may Divisoria, Maynila. Ngayon, papasadaan natin to saglit yung mga ano dito, mga paninda ngayon sa Carmen Planas sa may Buraotan guys, sa may Divisoria. Tara, ito na tayo guys, pasadaan natin saglit. Yan, dito sa bungad guys, makikita natin agad yung mga nakatinda dito, mga panindang gulay dito ngayon, oh. Yan, mga gulay na tumpok-tumpok yan, oh. Yan, dito naman yung mga plasticware na halagang 20 pesos lang. Yan, binibenta nila ate dyan, oh, 20 pesos. At dito, yun yung mga Titinda dito. Ayan, may mga nakakarton. Ayan. Ito naman, mga gulay. Ayan, 20 pesos. May 30. Ito, mga kalamansi dito. May gusto mahilig ng sayote. Meron tinitinda si nanay na 20 pesos lang yan. Ayan, ito yung mga gulay din. Yan, gulay. So, pag tuwing umaga, yan, ito yung makikita natin. Agahan nyo lang dito guys kasi may oras lang dito na pwedeng magtinda. At pagdating ng tanghali, wala na. Wala na kayo maabutan dito. Ito yung mga magulay na makikita natin. Oh. Yan. Mga gulay nila ate dito. Yan, natumpok-tumpok yan. Yan. Yan, mga 30 pesos na labanos. Kung gusto man ng mga cellphone. Yan, mga cellphone. Yan, ito yung mga tindahan ng relo. Mga tindahan ng relo. Ayan guys, diretso tayo guys, diretso. Sa mga latag dito sa ngayon. Yan, mga latag dito. Yan, sa may Carmen Planas. Ito yung mga tinda nila dito ate. Mga ito, mga extension wire. Magkano sa extension wire te? Extension wire, magkano rito? 100 na lang yan dito. Yung extension wire. Yan, ito yung mga extension wire. Oh. Yan. Ito yung mga high quality blade. Yan, meron dito. Cutter. Gusto naman ng gripo, meron dito. Sa mga gripo te, magkano yung mga gripo? Mga gripo nyo, magkano? 50? Yan, 50 na lang to guys, yung mga gripo dito na mabibili nyo. Napakadami yan. Mga latag, yung mga tumbler. Sa inyo nito mga tumbler? Hindi. Yung mga tumbler dito. Baka naghanap kayo ng mga tumbler, meron dito. Mga tumbler na available dito. Yan. Ito, may mga razor blade dito. Hair clipper pala, meron dito. Available dito. Mga hair clipper guys, mga charger sa cellphone, meron dito. Yung mga tumbler. Wala rito yung bantay guys. Yan. Yan, ito yung mga, nandiyan pa rin yung mga ano ni ate, mga lagay ng susi, yan, oh. Keychain, meron dyan, oh, yan. Mga naghahanap ng mga keychain, yan. 50 pesos, merong 5 piso yung mga plate na tornilyo pang ipit sa yung mga ano, mga sa plaka ng motor, yan. 5 piso lang, yan, meron dito. Pasadahan natin dito sa kabila guys, oh. Yan. Yung mga wallet naman dito guys na available, oh, yung mga binibenta natin ng mga wallet. Yan. Magkano sa wallet ate? Sa wallet, magkano? Yan, 100 yung mga wallet natin dito. Yan, 100. Tapos mga ano naman, charging cable wire, 50 pesos. Yan.
Ikot tayo dito guys. Tingnan natin yung iba pang mga latag dito na inyong mabibili. Yan, mga electronics, mga charger, meron dito. Yan, mga charger, mga relo. Kaya mo sa te, magkano sa mga relo nyo ngayon? <laughs> Mga panalong relo, ito ba yung mga 100 pa rin dito? Ito yung mga 100 ano? Yan, 100, 100. Dito 100 din. Ito, 150. Yung mga ganito, G-Shock. Yan. Ito dito sa mga ano, 150.
150.
Yan oh, mga naghanap ng mga relo na mura lang guys. Yan. Pinaka ano, 1.5 yan.
Taas pa 1.
Ah, yung mga ano, 1.5 oh. Mga G-Shock ba yan? Ay ano, parang Invicta rin ano?
G-Shock po to.
Ah, G-Shock. 1.5 to.
Battery lang siya. Ito naman yung ano, Joy Pack.
Ano naman to isa? Ah, Joypax naman to ano.
Joy Packs naman
Magkano naman to?
1.5. 1.3 po yung pinakasagad.
1.5. Ah, 1.3 yung pinakasagad. Yan, oh. Ang dami guys oh. Yung mga Rolex meron din dito. Yan.
May tag 600.
Ito magkano naman to?
600.
600. Yung mga class B?
Last lang yun na sir. Last.
Ah, class A. Yan, mga class A guys sa mga relo. Yan, meron dito sa mga battery operated sa atin, no? Yan. Yung mga waterproof nyo, meron dito. Yung nakaraan, yung tinutubog. Ay, ito, yun, di ba? Yung mga tinutubog, di ba? Yung G-Shock, ito yun. Saan ano dyan? Ito yung mga tinutubog guys, oh. Ito yung ano, dilag natin nakaraan, oh. Yan, nandito. Yung mga tinutubog na kahit ilang oras yan, hindi yan pinapasukan ng tubig. Yan, oh. Yan natin, oh. Hawakan natin guys, ha. Yan. Ayan, oh. Kahit tinutubog yan, hindi yan na, ano guys, napapasukan ng tubig. G-Shock to guys, oh. Magkano nga to, te?
150.
150, yan. 150 guys, oh. Yan, ito, pag ito, bibili kayo nandito yan, oh. Ito yung mga available, 150 pesos. Yan, di ba? Sulit yan. Kaya, ano, pag mga papunta kayo dito, pasadaan nyo lang to sa pwesto ni ate dito. Malapit lang to siya, mga tinda ng mga relo din, ng mga boys, tapos mga electronics, yung mga charger, charging phone, nandito yung mga pwesto. Mga tinda ni ate ng mga relo na napakadami. Ayan, oh. Yan, ito yung mga cellphone. Mga cellphone nila sir, oh, baka gusto nyo magbili yan, nandito. Yan, available din dito yung mga cellphone, yan, mga sapatos. Yan, sapatos meron din dito, yan. Punta tayo doon guys sa isa pang pwestuhan. Yan, mga bibili ng balot nila ay. Yan, balot, Pinoy, meron dito. Yan, 50 pesos. Yan, mga balot.
So, mga ito, mga tumbler. Yan, mga tumbler ni Madam. Yan, tumbler ni Madam. Yan. Yan, nandito. Nilay! <laughs> Marami na benta.
Benta po.
<laughs> Ayun, oh. Yan, mga tinda ni nanay dito. Nakaraan ng bilag natin na nandito pa available.
Bukas na punta kayo.
Yan guys ha, sa mga naghanap ng mga murang tumbler dito. Yan, mga paninda din ni nanay dito. Mga pabango available dito. Yan, mga tumbler niya na 220 pesos yan dito.
Mura 220 yan, mura yan, kompleto na yan.
Meron dito.
Hindi
Yan, sulit guys ha. Mga gusto bumili ng mga tumbler na napakadami dito guys.
Iano ko yan, Wala kang cover.
Oh.
Ha? Cover na dito. Hindi na kinokover.
Ayun yung ano niya pala, ano, may salaan ano.
Hindi na kinokoveran yan. Hindi mo na malilinis yan pag kinoveran balak yan.
Yan. Eh, napakadami guys ha, maghanap ng tumbler. Ayan dito. Yung sa kabila ni ate, yung mga ano dito, kandila, meron din dito. Mga ano ng alak.
Ah, manok, 180 lang, 180.
Magkano nga ito, ganito te?
250 po.
250 yan. Yan, 250 yung mga ng kandila guys. Oh.
Ayan o. 180 lang, 180.
Yan.
Bili na kayo.
250.
Ah, 180 na lang, 180. Ah, manok na, manok.
Oo. Yan guys, ha, kung mga gustong bumili ng mga kandila, yan, 50 pesos na yan. Dalawang piraso na yan, no? Sa tabi ni nanay, nagtitinda ng tumbler. Yan, ito yung mga kandila niya dito na tinitinda yan. 50 pesos na lang yan dito. Yan. Yan, sulit guys ha, pag pumunta kayo dito, dito lang sa may Carmen Planas. Ayan, malapit na tayo guys sa latagan ni Madam Bente. Yan. Andun, no, sa latag ni Madam Bente. Puntahan natin guys ha. Ang daming tao dito sa ngayon. Kahit araw ng Sabado guys. Ayun, may mga tinda rin dito mga isda guys. Oh. Yan. Isda, mga 50 pesos lang yan dito. Yun. Ayan, dito tayo sa latag ni Madam Bente. Yan. Andito. Kaya tingnan natin dito yung mga available na mga latag ni Madam Bente. Oh. Madam!
Wala yan.
Yan.
Update tayo sa latag dito ni Madam Bente. Ayan, nandito. Madam, anong bago? Anong bago? <laughs> Anong bago ngayon? Ito. Yun. Tingnan natin ha, baka may makita kayo dito guys.
Kunin mo.
Oh, ito. Ito, oven? Oven? Ah, turbo. Magkano naman yan?
600, dito 500. Bakit?
500 to. 500. Yung oven guys, oh, baka
Naglipit yung kalit yung manok, kawali.
ayun, mga pang naglilitsyon. 500 na lang yan dito.
May bala yan.
Initan ng...
Nangyari ng itlog.
Ito ang ano, madam. Initan ng tubig, magkano?
120.
120. Yan. Mga ano, mayroon dito. Yun, yung mga electric, mga mini fan, mayroon din dito. Ring light, mayroon din, oh. Ring light, magkano yung mga ring light?
50.
50. Eh, flashlight ba yan? Yung buso?
Apo, emergency light.
Ah, everyday light. Magkano naman yan?
70. Wala pang 15 eh.
70 pesos. Yan. Ah, yan, yung mga latag dito ni Madam ngayon, oh. Yan, baka may magustuhan kayo. Mga vacuum cleaner, mayroon din dito. Yan, mga vacuum cleaner na meron dito sa mga latag ni Madam Bente. Yan, oh. Sulit kasi dito naman, mga latag din na sa katabi ni Madam Bente. Yan, mga camera. Yan, oh. Mga camera, meron dito.
Ito.
At yun, mga vacuum sealer, meron din dito. Yun, mga pang ano to, pang gold, meron dito. Available dito, ayan, mga latag dito na available sa ngayon, no? Pasadaan natin guys, ha. Check-check natin dito yung mga nandito ngayon. Mga nakalatag. Ganda din, no? Ay, Star Wars. Star Balls. Star Balls. Mga Star Wars, Star Balls na meron dito.
Ano, kita ball?
Ah, meron ba din kayo niyan, sir? <laughs> Star Wars, Star Balls. Sige, paganahan nyo nga, sir. <laughs> Ayan, oh, meron pala si sir. Yung tinan ni sir, meron dito. Star Wars, Star Ball, meron dito.
Naka-timing kasi ito, naka-timing.
Ayan guys, ha, pasadaan natin ito mga latag dito ni Kuya Joseph guys. Yan. Sa Carmen Planas. Pag napanood, may bawas yan ha. Yan. Ito yung mga Star Wars Star Balls na 400. Yan. Ito naman, yan, relo ba yan?
Oo, rito lang ano yan, pa-display.
Pang display.
One piece yan.
One piece.
Under yan, oh.
Yan. Magkano naman yan?
Wala yung ano niya, seconds, di ba?
Oh, 150. Ito, magkano ulit ito? 300. Yan, 300. May mga bawas yan guys ha. Pag, yun naman oh. Tingnan natin na maigi. Para pagpunta na rito, andito ba yan? Nakakarton pa yan. Kompleto pa yan sa mga nagkukulik ng mga Star Wars, Star Balls. Meron dito. Ito, mga headset available dito. Yan. Ballpen, yan. May mga ballpen. Sa mga ballpen, Kuya Joseph, magkano to? Ballpen. Yan, yan. Yan, meron dito, yan, oh. Mga bag available dito, yan. Pakadami. Yan, hanggang doon, dadaan natin yung mga latag din ni Madam Bente. Yan, pati mga bato binibenta na yan. Oh. Yan, nandito guys, oh, meron kayo dito mahanap talaga ng mga mura lang. Jackpatan nga dito guys, pagka bibili kayo dito, so tingnan nyo lang yung mga mapupusuan nyo na bibilhin na pwede nyo bilhin dito sa mga latag nila Madam Bente at ni Kuya Joseph. Yan, oh, yan, vacuum sealer. Meron din doon mga vacuum sealer na available dyan dito. Yan. Mga naghahanap ng vacuum sealer, yan. Meron dito. Yan. Yan guys, ha, yun yung mga latag dito ni Kuya Joseph. Yan, pasadahan natin ngayon yung mga, baka may mga gustuhan kayo mga ulam dito. Yan, mga isda, meron din dito mga isda, oh. Yan, mga paninda isda. Tumpok-tumpok. Yan, ito mga tinda dito, mga isda guys, meron dito. Available, oh. Ayun, oh. Mga crabs. Yan. Tahong, mayroon dito. Isang kilo lang, 100 per kilo. Ay, magkano kilo rito? 200. Yan. Mga crabs meron dito. Yan, may 80 rin sa kilo. Ito mga... Ano to, Nay?
140 yung
Dory yan. Ano? 140. Yan. Cream dory? Cream dory, 140 kilo. Yan. Hanggang doon guys sa dulo. Pura na yan dyan mga ano ng tindahan ng mga ulam, mga isda, mga karne. Yan. At mga prutas, mayroon din dito. Yan. Dito tayo dito guys, balikan natin yung mga latag sa Buraotan. Mga latag dito na hindi pa natin na pupuntahan sa ngayon, naikutan.
Oh, pumunti na yung latag ah. Kuya, pumunta na yung latag. <laughs> Ito na mga latag ni Kuya dito. Yan, ito na lang yung mga latag niya sa ngayon. No? Mga camera, meron din dito. Yan. Radio cam. Mga sapatos, meron pa rin dito. Yan. Yung mga panalo, mga Fujifilm, baka may meron pa kayong magugustuhan mga lumang camera. Yan, available dito. Yan, mga camcorder guys, oh. Yan, available dito, mga camcorder. Yan, speaker. Yan. Magkano na ito kuya ngayon? Yung Fuji. 300 na lang yan binibigay dito. Yan. Mga Fujifilm Insta. You know, Insta 360. Yan. Mga nagkukulik ng mga ganyan, mayroon dito. Mukhang pumunti ah. <laughs> Mukhang kung konti nilabas niya. Ayun, marami pa doon sa sako. No? Bukas. Bukas yan. Talagang maraming ilalabas dito. Yan, ang mga ano nga. Ito yung mga latag niya ngayon guys. Update natin yung mga latag na ngayon na meron dito sa ngayon. Yan. Salamat kaya, salamat. Yan. Tayo kay ano, kay Nanay Bilin guys. Yung mga latag ni Nanay Bilin dito. Kakamustahin natin dito yung mga latag ni Nanay Bilin. Yan. Nanay Bilin, musta? Mga latag.
Okay lang.
<laughs> Yan, ito yung mga laruan ni Nanay Bilin dito. Yan. Meron pa rin dito, mga naghanap mga laruan. Yan. Ano, yan, mga stop toys meron dito. Magkano sa mga stop toys ni Nay?
Kwenta lang.
50 na lang guys, oh. Yan, baka may magustuhan kayo mga laruan dito. Yan, mga stop toys na available. Mga manika guys, 50 pesos na lang yan dito. Napakadami, oh. Yan. Yung mga available ngayon na latag ni Nanay Bilin. Mga tumbler, meron din dito. Yan, oh, mga tumbler. Meron pa rin dito. Yan. Mga baso. Yan, meron dito mga baso, mga blender, meron dito. Mga kawali guys, oh, meron dito. Yan, mga kawali. Baka may magustuhan kayo mga kawali dito. Mga non-stick na kawali, meron dito kayo mabibili sa mga latag ni Nanay Bilin. Yan. Blender, meron din. Mga baso maliliit, meron din dito guys, oh. Yan, mga takip ng mga rice cooker, meron din dito sa pwesto ni Nanay Bilin. Yan. Mamimili na lang kayo dyan guys sa mga magustuhan yung mga nakalatag ngayon dito sa pwesto ni Nanay Bilin. Mula dito sa latag ni Nanay Bilin, pasada pa tayo dun sa mga latag naman ni Kagawad. Yan guys, oh, latag dito ni Kagawad. Yan. Yung mga latag dito ni Kagawad dito, talagang dinadayo din yung mga latag niya rito.
Kaso nga, sa gilid dito, ang daming basura. Oh. Kawawa naman itong mga latag dito ng kagawad. Ayun yung mga latag, may mga bag. So dito mga ano, mga bago. Mga bago yung mga latag. Dito guys, sa mga 20-20 na mga plasticware, mayroon pa rin dito. Yan, mga plasticware dito available. 20 pesos na yan dito, lahat ng klase meron dito sa mga latag pa rin natin dito. Yan, mga tabo. Yan, mga tray, meron din dito. 20 pesos lang yan dito. Yan. Napakadaming mga latag sa ngayon dito.
Maganda yan. Yaman na ilaw.
So yan, 20 pesos lang yan dito. Lahat ng klase, 20 pesos. Yan, dito na tayo guys sa malapit na sa tayo sa labasan. Ikutan na, maikot na tayo dito guys. Ito yung mga latag dito na nakikita natin, mga panguling latag na to. Dito bago pumunta sa labasan. Ayan. Yan, sa katabi niyan, mga latag nila Kuya Dudong Bohol, mga relo. Ito yung mga latag dito ng mga ano ng ano, mga latag na tools.
Saan eh, no? Kasi
Yan, 20-20 na lang to. 3 for 1, 3 for 50 pesos.
Sila kasi pala ko nila. Mahal sa mga kubo. Kahit sampu naman, may tubo pa din doon eh. Kasi mura lang yung sa akin eh.
Mga clamps meron din dito. Yan natin yung mga clamps nila dito. May magustuhan kayo mga clamps guys, oh. Yan, 35 each. Kung gusto naman ng tatlo, 100 pesos.
May nabili ako ng
Yan mga clamps nila dito na mayroon dito. Yan.
Tayo, labahan ko yung laptop. Sinabihan ako, baka galaw ng apo eh.
Yan. Ulit ah. Yan, tatapat lang dito ng mga naglalatag din ng mga electronics items, mga cellphone charger meron dito.
Dalawang tako
Ayan. Mga plastic, mga non-stick cooker meron dito. Yan. 650 mga ceramic non-stick cooker meron dito, mga ceramic plate, ayan. Mga kawali na ceramic guys meron dito, napakadami. Ayan, mga ano rin, mga burner, one burner, two burner meron din dito, available dito.